Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagiging calendar girls ng Tanduay Liquor brand nina Bea Alonzo, Julia Barretto, at Kim Chiu, na tila may isang bagay na nag-uugnay sa kanilang tatlo, ang aktor na si Gerald Anderson. Si Bea Alonzo ang naging calendar girl ng nasabing brand noong twenty twenty-two, samantalang si Julia Barretto, na kasalukuyang girlfriend ni Gerald, ang napili para sa twenty twenty-four. Ang kanilang relasyon ay madalas na laman ng showbiz headlines dahil si Gerald ang itinuturong dahilan ng hiwalayan nina Bea at Julia noong twenty nineteen. Kamakailan, idinagdag sa listahan ang dating kasintahan ni Gerald na si Kim Chiu, na inanunsyo bilang calendar girl ng brand para sa twenty twenty-five. Dahil dito, biro ng netizens, si Gerald ba ang may-ari ng Tanduay dahil mukhang lahat ng mga calendar girl ay may kaugnayan sa kanya? Samantala, mukhang okay na ang relasyon nina Bea at Julia matapos silang maispatan noong Marso na magkasama sa isang event at nagbibiruan pa.